Hello guys, pupunta kami sa Halloween Planet.
Ah.
Susubukan natin yung tapang ni Norbin kung kaya niya talaga.
Hala, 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 be. Hala, hala.
Tignan nga natin, tignan nga natin. Tignan natin, tignan. Tignan natin.
Halika na, halika na.
Oh, gaganda. Ang lalaki. Ala, tita, nakakatakot naman. Ali, wala na.
Oh, dali, yakap kita, yakap kita. Dali, yakap kita. Yakap kita.
Wow!
Hindi naman eh.
Alala. Hindi, hindi. Ayan o, tingnan mo, Bin, ang daming bungo-bungo ni. Hala. Ayan o, ang daming ipis. Ayan, ito, Bin, o.
Ah, dito, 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 Melvin.
<laughs> Ayan o. Ala, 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 ala.
Mami, Baba.
Hmm.
Mami, Baba.
Wala, hindi pa natakot si kuya ni.
Hindi, costume, ano na lang yun.
<laughs> Natakot si Norbin. <laughs> Alang tantangam na. Lakad na tayo. Eh, dito, dito na tayo lalakad. Ayan. Ah. Wala, takbo na tayo dito sa labas. Takbo na. <laughs>
Diba guys, lumabas na kami ng Halloween Planet kasi iyak nang iyak si Norbin eh. Natatakot sa mga napapanood eh. <laughs> Sa mga nakikita, takot na takot siya guys. Kaya dito kami habang hinihintay namin si ate at saka tita and tito.